Aries, pumili ng tamang kausap ngayon, Aries, at iwasan ang biglaang pagsang-ayon o opinyon ng hindi iniisip. Ang suporta ng iyong pamilya ay makakatulong sa iyong mga plano. Pag-usapan ng mabuti ito para sa mas makabuluhang hakbang. Huwag agad pumayag sa mga kaibigan lalo na sa usaping pera para maiwasan ang komplikasyon. Sa pera, kung may kahilingan ang iyong mga magulang, tumulong kung kaya mo. Ang pagtulong ay magdadala ng buenas sa iyong pangkabuhayan. Sa trabaho, maayos ang takbo ng araw, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na maaaring unahan ka sa promosyon. Panatilihin ang pokus at iwasan ang pakikipagtalo. Tahimik na pagtatrabaho ang iyong susi sa tagumpay. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang sinasabi ng minamahal. Ito ay magdudulot ng pagpapala sa inyong relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero ay color red at color green, at ang mga number 29, number 15, at number 4 ay magdadala ng bagong pag-asa sa iyong mga plano. Aries, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Taurus, maging strikto sa pakikitungo ngayon. Taurus, ang pagiging mabait ay maaaring samantalahin ng iba. Magpakita ng disiplina para maiwasan ang negatibong intensyon. Malasakit sa maliliit na deal ay maaaring magdala ng kita, at huwag palampasin ang mga oportunidad na lumalapit. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at katalinuhan upang mapansin ng mga nakatataas. Sa pag-ibig, may posibleng kaba tungkol sa pera sa relasyon. Kontrolin ang emosyon para maiwasan ang di kanais-nais na aksyon. Sa tahanan, iwasan ang anumang negatibong salita na maaaring magdulot ng kamalasan. Mga masuswerteng kulay at numero ay color pink at color yellow, at ang mga number 18, number 25, at number 36 ay nagdadala ng seguridad at progreso. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Gemini, ang mga usapan o plano na natapos mo ay may positibong resulta. Gemini, lalo na kung ito ay iyong isakatuparan ngayon, hikayatin ang pamilya na maghanap ng alternatibong pagkakakitaan para sa masiglang enerhiya at pag-asenso. Sa tahanan, ipagpaliban muna ang transaksyon ng kapamilya upang maiwasan ang negatibong enerhiya, maliban kung tungkol ito sa trabaho, mainam na simulan agad para masigurong may dalang swerte. Sa trabaho, walang aberya ngunit umiwas sa gastusin sa mga kasiyahan, huwag dagdagan ang mga hindi kinakailangang gastos para mapanatili ang buenas sa pera. Para sa pera, maging maingat sa paggastos dahil may dalang swerte ang hawak mong pera, mga masuswerteng kulay at numero, ang color green at color pink, at ang mga number 27, number 30, at number 19 ay gabay sa malinaw na pananaw sa iyong mga plano. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Cancer, ngayong araw, ipinapayo ng mga bituin na maging matyaga sa iyong mga plano.
Muling suriin ang mga ito, dahil malapit mo nang makamit ang tagumpay. Bagaman maaaring mababa ang enerhiya mo ngayon, iwasan ang mga transaksyon at bigyang pansin ang pahinga. Sa aspeto ng pera, mag-ingat sa paggastos at maging masinop para mapanatili ang kasaganahan. Sa pag-ibig, iwasan ang mga salitang maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, magpakita ng kalidad sa iyong gawa upang makuha ang tiwala ng mga superior. Mga masuswerteng kulay at numero ay color pink at color red, at mga number 25, number 6, at number 40, na magdadala ng gabay lalo na sa pamilya at trabaho. Leo, ang mga bituin ay nagmumungkahi ng pag-iingat sa pakikitungo sa iba. Huwag agad ibahagi ang lahat ng ideya upang maprotektahan ang iyong posisyon. Sa pera, maayos ang daloy ngunit magpahiram lamang kung kaya mo. Sa pag-ibig, maaliwalas ang inyong relasyon, pagyamanin ito sa pamamagitan ng bukas na pag-uusap. Sa trabaho, ang pagiging maagap at masipag ay magdudulot ng paggalang mula sa mga kasamahan. Mga masuswerteng kulay at numero ay color yellow at color blue, at mga number 8, number 19, at number 25 para sa tagumpay sa mga bagong hamon.
Virgo, ngayong araw ay may positibong pahiwatig para sa mga proyekto. Maaring magkaroon ng benepisyo mula sa mga dating transaksyon, ngunit mag-ingat sa mga nais makisali sa iyong proyekto. Sa trabaho, ang pagiging maagap ay maaaring magdala ng tiwala at mas maraming oportunidad. Sa pera, iwasan ang pagpapahiram upang mapanatili ang balanse ng iyong pananalapi. Mga masuswerteng kulay at numero ay color red at color gold, at mga number 19, number 35, at number 20 para sa tagumpay at magandang pagbabago sa aspeto ng kalusugan at karera. Libra, ngayon ay hinihimok kang maging mapagpasensya at maghinay-hinay sa mga reaksyon. Iwasan ang padalos-dalos na pagsasalita upang maiwasan ang pagkaantala ng swerte. Maaari kang makaramdam ng bahagyang panghihina ng enerhiya, kaya't maging maingat sa pakikisalamuha. Iwasang makipagtransaksyon sa mga taong maaaring magdulot ng di kinakailangang gastos. Sa tahanan, may pahiwatig ng positibong bisita na maaaring magdala ng ideya o oportunidad. Sa trabaho, maging maingat sa pagbabahagi ng iyong mga estratehiya upang mapanatili ang pribadong plano. Sa pag-ibig, maglaan ng oras para sa iyong kapareha at tingnan kung ano pa ang maaaring pagbutihin para mas tumatag ang inyong relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero ay color green at color red ay nagdadala ng kasiguruhan, habang ang mga number 8, number 40, at number 23 ay nagdadala ng oportunidad sa trabaho at personal na buhay. Ang iyong determinasyon ngayon ay magdudulot ng progreso, Libra. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Scorpio, may pahiwatig ng tagumpay sa mga plano mo, lalo na para sa mga aktibidad na may kinalaman sa pamilya. Magdudulot ito ng kasiyahan sa inyong tahanan, kaya ipagpatuloy mo ang iyong mga balak. Iwasan muna ang pakikisalamuha sa mga kaibigan upang makaiwas sa di inaasahang gastos. Pagdating sa pera, iwasang magpautang o magpahiram ngayon. Sa trabaho, mag-ingat sa mga biruan ng katrabaho upang maiwasan ang abala.
Sa pag-ibig, puno ng kasiyahan ang inyong samahan, kaya't ipagpatuloy ang malasakit para mapanatili ang kasiyahan sa tahanan. Mga masuswerteng kulay at numero ay color red at color pink na sumisimbolo ng pagmamahal at lakas. Ang mga number 21, number 34, at number 30 ay nagbibigay ng direksyon sa aspeto ng pamilya at karera. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, ngayon ay hinihimok kang mag-ingat sa usaping pinansyal. Kung may balak kang bumili o makipag-deal, gawin ito sa hapon para mas mataas ang tsansa ng swerte. Iwasan ang mga transaksyon sa malalayong lugar upang maiwasan ang mga di inaasahang sitwasyon. Para sa pamilya, mainam na iwasan ang paglalakbay ngayon upang maiwasan ang posibleng aberya. Sa trabaho, magpakita ng sigla sa iyong mga gawain dahil maaaring magdala ito ng oportunidad para sa iyong paglago. Iwasan ang pakikipagkita sa mga dating kaibigan na maaaring magdulot ng di inaasahang gastos. Mga masuswerteng kulay at numero ay color yellow at color pink ay nagdadala ng sigla, habang ang mga number 14, number 21, at number 18 ay nagsisilbing gabay sa tagumpay. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Capricorn, ngayong araw, magiging susi ang iyong pasensya para sa isang maaliwalas na pakikitungo sa iba. Ang pag-unawa at pagpipigil ay magbibigay ng positibong epekto sa iyong mga desisyon. Pumili ng kausap upang maiwasan ang problema, at mag-ingat sa mga pirmahan o biglaang desisyon para maiwasan ang pagkadismaya. Sa pamilya, maglaan ng oras at pansin sa mga mahal sa buhay upang mas mapalakas ang saya sa inyong tahanan. Sa usaping pera, unahin ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay para magdala ng positibong enerhiya at mas mapatibay ang koneksyon ng pamilya. Sa trabaho, umiwas muna sa mga social gatherings upang hindi mag-aksaya ng pera o mabuksan sa maling tukso. Mag-focus sa gawain para makauwi ka ng may magaan na pakiramdam. Sa relasyon, ang masiglang aura at tapat na pakikinig ay magpapatibay ng samahan. Maging bukas sa usapan upang manatiling masaya at positibo ang inyong relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero ay color green at color yellow, at ang mga number 23, number 36, at number 19 ay magdadala ng inspirasyon sa trabaho at relasyon. Aquarius, mabilis ang iyong pag-iisip ngayon, kaya't maging mapanuri bago magdesisyon, huwag agad sumang-ayon sa iba at gamitin ang talino sa sariling pananaw. Sa pamilya, mahalaga ang iyong presensya sa mga usapan, sa mga transaksyon, iwasan ang paulit-ulit na kasunduan na walang malinaw na resulta upang hindi malugi. Sa trabaho, umiwas sa madaldal na mga tao upang manatiling produktibo at positibo. Sa pera, huwag magpautang o tumulong agad upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Mga masuswerteng kulay at numero ay color green at color red, at ang mga number 28, number 10, at number 31 ay magdadala ng gabay sa iyong mga plano. Ito ang panahon upang maging mapanuri at magpakumbaba. Pisces, ngayong araw, ay mas mainam na umiwas sa mga sosyalan o pagpupulong at mag-focus sa pamilya. Kung may mga kahilingan ang mahal sa buhay, pagtuunan ng pansin ito para sa mas positibong enerhiya. Kung balak bumisita sa kamag-anak, maaaring iwasan muna ito upang maiwasan ang gastos o pag-iinggit. Sa trabaho, basta't magpursige ka, maiiwasan ang anumang negatibong pagsusuri. Sa pera, kung lalapitan ka ng anak na may pamilya, tumulong kung may sapat na pondo, kung hindi, umiwas sa pangungutang upang maiwasan ang kalungkutan. Mga masuswerteng kulay at numero ay color yellow at color red, at ang mga number 20, number 36, at number 5 ay magdadala ng swerte sa pag-ibig at trabaho.